Aba naman, wala ka na namang master link pliers para matanggal yung iyong kadena. Pero kung meron ka namang pipe pliers or ang aking gustong tawagin, P P pliers.
Okay.
I-low gear mo lang iyong bike. I-low gear mo sa harap at likod.
Ayan.
Tanggalin mo rin yung kadena mo sa crank. At mapapansin mo, lumalaylay na yung kadena. Ngayon, ganito ang position ng kadena kapag iipitin mo na siya gamit yung pipe pliers.
Ganito, ipatong. Ipitin mo siya dito.
Iipitin mo siya sa magkabilang dulo ng master link.
Ipitin mo siya dito.
Ngayon, i-position mo na siya, tapos ready mo na yung pipe pliers para ipitin. At yun, ganun lang kadali.
Ayan.